Hala si Recmar. Recmar, karon palagi ko kay tanay mo balik ba?
Masi pagkakita nimo sa kuha nga karon pa man balik og eskwela, banta lang kang ma'am amawa ka.
Ah, na manusa na akong grado ba? Mga naan na siguro sa 99, kinamenosa na og isa.
Eh, imong grado 99? Wa man kay guro kay grado. Unsa pa kay nasulti ang utok nganong wala na siya ng eskwela?
Alangan, abi man ako na graduate na tabi.
Dati ra graduate.
Alangan, nagpasapaso na mga ita dito sa stage. Hapit mga ko nabali. Sana nabali.
Valedictorian? Ikaw ma valedictorian kabugo nimo?
Dili man ang valedictorian. Balitok. Hapit ko na balitok sa stage katong pagpasapaso na to.
Hala, katong pagpasapaso na to, grade 10 pa ta ato. Ning paso ta ato kay para mahimo na putang senior high.
Oy, unsa na tani karon, senior high?
Oh, senior high.
Oy, pangtigulang man na.
Unsay patigulang oy?
Alangan akong lolo ba kay senior naman. Nya ako hinon na mahimo na hinong kong senior high.
Ambot mo kapuya pud makigtabi ng bugo po kini mo oy. Hala na ni si ma'am.
Hala, kagwapa ni ma'am.
Good morning, class.
Ma'am, gwapa na ka, ma'am.
si ma'am, Artista.
Alam ma'am, pareha mo na ang atong artista, ma'am.
Kinsa man, mura na kog si
Katong sa Hollywood ba, katong mga wrong turn.
<laughs> Mag-oral taon niya.
Amaw man ni siya.
Mag-oral.
Joke raman to, ma'am.
Oy, eskwela pa ka? Aka? Aka? Dili, kanang wakwak sa mong likod. Unsay wakwak sa likod? Ikaw, Jen?
Sumbagon ti ka.
Ikaw, Larpi, bugo. Ay, ako? Yung balik pa kag eskwela di.
Ay, Ma'am, ma'am, let me explain. Let me explain. Ana ang ma'am kay nagdahom mo ko mga nakagraduate na ko kay siyempre nagpasapaso na ba ta dito sa stage. Unya, siyempre pag-graduate na ako, di nagdali-dali ko mangita og trabaho kay para matabangan akong pamilya, matabangan ang ating bansang Pilipinas na mahal na mahal natin. Yun. Ana abot ba to si Dr. Strange ay si Dr. Rizal na ang mga kababalaghan ng pag-asa ng bayani.
Pasagad ram nagyaw-yaw si Larpi.
Mo jud ba?
Abi ni mo, Larpi, og buhi pa lang si Dr. Rizal kung gisagpa na ka. Tang buguan nimo eh. Luigi, unsa tong quote ni Jose Rizal?
Ang kabataan ng pag-asa ng bayan, ma'am.
Mauna. Di kay kababalaghan ng pag-asa ng bayani. Katok na kada. Abi ninyo, class, si Luigi ang pinakadako ninyo grado diri karon.
Wow, grabe uy.
Uy, pagpakisa ninyo si Luigi, uy. Wow, Luigi, you're so lucky.
Thank you. Luigi, you're so lucky daw niya si Luigi, bayot. Anong hilabtan mo ginin mo si Luigi, Larpe? Wa kay pulos ba sa puton man taning bataan eh. May pagmaglantaw lang tanyog TV, gusto ninyo?
Hala ka na, ma'am.
Titanic, ma'am, Titanic.
Kana magpa-TV.
Hoy Larpe, ali. Isaksak to ditong extension dito. Kay maglantaw tag TV aron ma-open ni direng TV.
Na, di mo ko balo.
Imo ra tong isaksak dito, pinduton ra to nimo dito.
Sige. Magpindot ko dre.
Oh, pindutan na na diha. Sige, magulat-hulat lang tanyo diri ha. Kay maglantaw tag TV ron. Unsa man ron?
Hala, gipindot siguro ni Larfi ang fire alarm, ma'am.